Pam well, hindi ko pa po nagagawa sa tricycle. <chuckles> Hanggang why not po, gusto ko talaga yun, parang fantasy ko yung tabing dagat, ang ganda talaga.
Pero gusto mong gawin sa tricycle? Ah, okey.
<chuckles>
Kahit anong sasakyan, kahit sa bangka, gano'n.
Opo. Ay, yun yung winner 'pag sa bangka talaga.
Sa bangka o tricycle or something kaysa tabing dagat lang na naka, ah, sa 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 buhangin lang kayo, gano'n.
<laughs> Opo. Oo, yung mga gano'n. Pero lahat naman po halos ng ginawa namin dun nagawa na din talaga sa personal life, pero yun nga lang hindi sa tricycle.
Chloe, tatanungin kita, isang diretsahan, anong pinaka, ah, favorite, ah, sexual position mo? Ano sa mga tatay, sa mga kagana kamag-anak, ha?
<laughs>
Yung mga tatanungin ko lang kung bakit tayo may mga favorite position.
Wow.
Ako, meron ba?
Hmm.
Parang halos lahat. Wow!
<laughs>
Hindi ko alam, pero mga babae ba may mga favorite positions kayo?
Wow.
Ako po talaga doggy.
Ah, doggy lang.
Opo.
Pero iba nasasaktan 'pag
Wow.
Gusto ko yung nasasaktan po ako, eh.
doggy. Pero masakit talaga yon.
<laughs> Depende po kung talagang magaling yung guy na kaya niya talaga ta's meron siyang hahatakin yung hair mo, gano'n.
Kasi sa